Pag-uusapan natin dito guys is yung pag-defrost ng ating mga refrigerator. So ano nga ba yung kailangan natin gawin sa ating mga pag-defrost ng ating refrigerator? May nagtatanong kasi kung delikado daw ba yung naiipon na tubig sa likod ng kanilang mga refrigerator. Pag-uusapan lang natin dito yung dalawang ginagamit nating refrigerator sa ating pang-personal or sa ating bahay. No, ito yung tinatawag natin na direct cooling at yung no-frost na refrigerator. Paano nga ba tayo mag-defrost ng ating mga refrigerator na mga ginagamit natin sa ating bahay? Unahin natin itong tinatawag natin na direct cooling na refrigerator. Itong direct cooling na refrigerator guys, ito yung kumakapal yung yelo. Ito yung manual defrosting na refrigerator. Ito talaga yung ginagamit natin sa ating mga tindahan, sa sari-sari store, at pwede rin sa mga personal lang. Paano nga ba tayo mag-defrost? Sa mga direct cooling, nakikita ito sa mga two-door at yung mga single door na refrigerator. Makikita natin yung loob pa lang ng ating mga freezer is kulob siya. Walang mga butas, plain lang siya. Tulad yan yung nasa ating screen. Ganyan yung loob ng ating direct cooling. Lahat ng single door, mga direct cooling po yan. Kaya tinawag din po siyang manual defrosting. Kailangan mo talaga siyang i-manual. No? Kailangan mo siyang tanggalin yung mga nag-build na yelo. Yung mga direct cooling, nagbi-build kasi yan ng mga half inch or one inch dun sa loob ng ating mga freezer. So kailangan na pagka nag-defrost tayo, uh, kailangan talaga na i-manual natin para matanggal yung mga nakadikit na yelo sa ating freezer. So mapunta naman tayo dito sa pag-defrost. So magbibigay ako ng tips sa inyo kung ano yung gagawin nyo, kung paano tayo mag-defrost ng mga direct cooling na refrigerator. No, una na gagawin nyo is kailangan nyo munang i-off, no, yung thermostat or ibaba yung thermostat sa zero or sa off. Pangalawa is kailangan mong i-unplug. Tanggalin mo yung saksakan ng ating refrigerator. Bakit natin kailangan tanggalin, no, i-unplug yung refrigerator? Meron din kasi nagtatanong sa akin guys na sabi niya, Sir, kailangan po bang tanggalin yung saksakan ng aking refrigerator pag nag-defrost ako? Kung maipapayo ko sa inyo is yes, mas maganda na tanggalin nyo na lang yung saksakan or i-unplug nyo yung saksakan kasi nga para mas safe tayo na mag-defrost or maglinis ng ating refrigerator. Minsan kasi hindi na nila binubunot yung saksakan. Ang problema kasi doon, pag may napunta na tubig sa likod ng ating refrigerator, pwede tayong mag-ground. Para sa safety na rin natin, mas maganda na bunutin natin yung saksakan ng ating refrigerator bago tayo mag-defrost or maglinis. So pagka nabunot na natin yung saksakan ng ating refrigerator, ang gagawin nyo, ibaba nyo na lahat ng mga laman ng refrigerator natin. Pero mamaya meron din akong ibang tips sa inyo kung ano yung mas mabilis na matunaw yung yelo na nag-build dun sa ating freezer. Pagkasarado kasi natin guys, hintayin natin ng ilang minuto, minsan oras talaga yung hinihintay natin dyan para matunaw yung nag-build na yelo dun sa ating freezer. So ang purpose kasi bakit natin sinasarado, para mabilis matunaw. Dahil nga hindi na nakasaksak, hindi na gumagana yung ating refrigerator, tutunaw na po ng kusa yan, magdi-defrost na yung ating refrigerator. Yun nga lang, ah, medyo matagal yung pag-defrost ng ating direct cooling. So meron din nagtatanong sa akin na, sir, pwede ba na tapatan ko ng electric fan yung aking freezer para mabilis matunaw yung mga nag-build na yelo dun sa aking freezer? Yes, pwede naman siya. Pwede nyo naman tapatan yan. Yan yung mga kadalasan na ginagawa ng iba para mabilis na matunaw yung mga kadikit na yelo dun sa ating freezer. So isa pa na tips ko sa inyo para mabilis na matunaw yung yelo, pwede nyo rin yung buhusan ng medyo mainit na tubig o maligamgam, no? Pangontra dun sa lamig, no? Para mabilis na matanggal yung nakadikit na yelo dun sa ating freezer. So yan yung mga pwede nyong gawin pag nag-defrost tayo para hindi na kayo mahirapan na uh, tanggalin yung mga yelo na yon. So, pwede nyong buhusan.
So pagka
Natunaw na yan guys, ayun, may mapupunta na tubig dun sa likod ng ating refrigerator. Ito yung tanong nyo na kanina na okay lang ba na hindi tanggalin yung mga naipon dun sa salukan ng tubig sa likod. So ang payo ko sa inyo, pagka gumagamit kayo ng mga direct cooling, ito nga yung manual defrosting, mas maganda na tanggalin nyo na yung tubig. Ang pagtanggal lang naman yan, inaangat lang yan. Inaangat pataas, sa sinihila palabas, natatanggal na yung salukan ng tubig sa likod ng ating refrigerator. Ganun lang naman yung pagtanggal ng salukan ng tubig dun sa likod ng ating refrigerator. So bakit natin kailangan tanggalin? Kailangan natin tanggalin guys kasi nga yung mga naipon na tubig doon, sobrang dami yon. Uh, punta doon sa likod at hindi natin tinanggal ito, uh, pwedeng babaho. Kasi nga yung freezer natin, naglalagay tayo dyan ng mga karne, mga isda, malansa yung tubig na yon, pwedeng uh, bahayan ng mga ipis or daga dun sa likod ng ating refrigerator. Payo ko sa inyo, mas maganda na tanggalin nyo na yung tubig na yon. Linisan nyo rin yon, no, sa mga gumagamit ng mga direct cooling. Kung ang tanong mo is, kailan po ba di-defrost ang mga direct cooling or mga manual na refrigerator? So ang payo ko sa inyo is mag-defrost kayo kahit two to three times a week. Huwag niyong hayaan na kumapal ng yelo na sobra tulad yan sa screen, ganyan, na sobrang wala ka nang mailalagay. Bakit kailangan natin na mag-defrost ng two to three times a week? Dahil pag sobrang kapal yung freezer natin ng yelo, makakadagdag yun sa konsumo po ng kuryente natin. At the same time, halos wala kang mailalagay dyan. Hindi makapag-circulate ng maayos yung lamig dun sa ating freezer. So ang payo ko sa inyo, mas maganda na mag-defrost kayo ng two to three times a week. Mga gumagamit ng mga single door, ganito yung gawin nyo. Na pagka napuno yung tubig sa likod, tanggalin nyo, itapon nyo. Huwag nyo nga hayaan na nakatambak lang dyan. Kasi nga hindi mag-evaporate yan. Sa daming mga naipon na tubig galing dun sa freezer, yung mga natunaw na yelo na nag-defrost tayo, mapupunta sa likod, ah, madami po yun, kailangan talagang itapon.
So mapunta naman tayo sa NoFrost, no? Ito yung automatic defrosting. Kung ikaw gumagamit ka ng mga NoFrost or mga inverter na refrigerator, ano nga ba yung NoFrost? No? Kaya tinawag siya na NoFrost is frost-free na siya. Ibig sabihin, uh, automatic na nagdi-defrost po yan. No? Every eight hours, nine hours, depende sa refrigerator nyo. Kasi meron siyang tinatawag na defrost timer na pagka nag-defrost siya, nag-automatic nagdi-defrost po yan. At the same time, kung mapapansin nyo yung freezer ng ating mga NoFrost, hindi po kumakapal yung yelo dyan, hindi po nagbibuild ng yelo yan. Hangin lang yung nagpapalamig dyan. No, mapapansin natin sa mga NoFrost natin, may mga butas-butas dyan na labasan ng lamig para makapag-circulate sa loob ng ating mga freezer. Kung ang tanong mo naman is, sir, ayan po yung refrigerator ko, NoFrost. Kung nag-automatic nagdi-defrost po siya, may napupunta na tubig sa likod. Ah, kailangan ko din po ba siyang tanggalin? Kasi hindi ko alam kung kailan siya mag-defrost, anong oras. Ang sagot ko dyan is kahit hindi nyo natanggalin. Kasi pagka ang mga NoFrost, hindi naman nagbibuild ng yelo yan sa freezer. Yun nga yung sabi ko kanina, blower type, hangin lang nagpapalamig yan. Pagka nag-defrost po yan, parang moist lang yan. Konti lang yung tubig na pupunta sa likod. Minsan, kalahating baso or wala pang kalahating baso yan. Pagka nag-defrost po yung ating mga NoFrost. Kagandahan sa mga NoFrost, kaya pag umandar ulit yan sa sobrang init ng ating compressor, mag-evaporate, mawawala na lang ng kusa yung tubig na naipon dun sa ating mga NoFrost na refrigerator. So yan naman yung kagandahan sa mga NoFrost. Kung tamad ka na maglinis or mag-defrost ng two to three times a week na tulad ng mga manual defrosting, bilhin mo or gamitin mo yung NoFrost na refrigerator. May re-recommend ko po sa inyo yan. So, ayan lang guys. Sana may natutunan na naman kayo dito sa video na to. So kung bago ka pa lang at ngayon ka pa lang napunta sa channel na to at gusto mo yung mga ganitong tutorial about sa ating mga appliances, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo yung notification bell para updated ka sa mga videos pa na aking i-upload. So, kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like, i-share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo, kamag-anak mo na magka-idea din sila kung paano sila mag-defrost, kung ano yung mga ginagamit nilang refrigerator. Kung may mga katanungan ka din, mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko, ay gagawan ko din ng video na tulad nito. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po tayo palagi. God bless. Peace out.